Pambihira si Boy Bakla, babakla-bakla ka dyan eh.
Nagugulat naman ako.
Sandali. Sinong gusto mo kong mauna? Okay, Dahon, tinuro ka na. Are you ready?
Sandali lang. Tawagin ko lang din yung backup ko. Baka ito may chance ako manalo kasi wala si Boy Backup eh.
Okay, okay.
Meron ka rin bang Instagram or Twitter? Meron ka ba?
Wala po, Facebook lang.
Facebook lang.
Meron! Meron ka Facebook?
Meron ka Facebook?
Ano?
Sino gumawa? Sigurado ka? Okay, good. Sigurado lang siya.
Ano, poser.
Okay.
Alam ko yung Twitter niya eh.
Ano?
At Halloween.
Teka, sandali. Di ba requirement sa Facebook kailangan may face? <laughs> Ako sa bagay. Puro face ito. <laughs> Okay, sige. Oh, ready ka na?
Ready!
Go!
Neneng B, masasabi mo bang bobo ko?
Bakit?
Kasi ikaw lang ang laman ng utak ko.
Kamote ka! Kamote ka! Kamote ka! Kamote ka! Kamote ka! Kamote ka!
Bakit naman kamote?
Kamote ka eh.
Okay, tingnan natin. Ang sagot dyan ni Boy Pickup, are you ready?
Ay!
Go!
Neneng B, hairpin ka ba?
Bakit?
Kasi namimiss ko nang kumain ng alatiris.
Nababakla ako sa'yo, Boy Pika!
Hanap sa timing ah. <laughs> Okay, okay. <laughs> Round two tayo. Tingnan natin kung ano isasagot ni Dahon. Are you ready?
Ready.
Go!
Neneng B, sana isip bata na lang ako.
Bakit?
Para matawag mo akong baby.
Apukay! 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 Apukay!
Agis mo, one time lang! Ano na naman yung kapukay na yan?
Yung patay po, apukay.
Oh, sige, sige.
Huwag sabihin ako.
Huling hirit, huling hirit. Boy Pickup, are you ready?
Ay!
Go!
Parang anito. Neneng B, nararamdaman kong nararamdaman mo.
Bakit?
Kasi nasa ulap ang skies!
Delicious ka talaga, Boy Pika!
Payag na ako matalo.
Yun lang ba? Yun lang ba gagawin niya? Walang mga talon-talon to, walang mga...
Ay, wala akong apukay!
Okay, malalaman natin kung sino nanalo sa dalawang to. Tingin nyo, si Boy Dahon ba? O si Boy Pick-up? Ikaw pa rin ngayon, bukas at kailanman, si Boy Pick Up!
Bakla!